Porbida.
twenty-five thousand na mga public school sa ating bansa, walang mga principal.
Ay, nako, ano ba yung nangyari?
Pinamumunuan lang daw ng mga head teacher o teacher in charge at officer in charge.
Uy.
Ang tanong natin dyan, ano bang magagawa kaya dito ng DepEd? Ano nga kaya ang problema? Kakulangan ng uh, pondo para makakuha ng mga principal o qualified uh, para maging principal?
Oh. Or qualified na mga aplikante. Oh, yun.
Nasa linya po ng aming telepono si Sir Benjo Basas, ang chairman ng Teachers Dignity Coalition. Magandang umaga po, Sir Basas.
Ah, yes, uh, Sir Erwin, uh, Kong Erwin at uh, Sir Alex. Magandang umaga po.
Al Aljo po,
Aljo, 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 Aljo.
Magandang umaga po sa
Aljo sir, Aljo, Aljo Bendijo.
Oh, opo, opo.
Opo, opo.
Aljo, Sir Aljo.
Ay,
<laughs>
Aha.
ay, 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 ay.
Sir, ah, alam nyo ito no po, na twenty-five thousand public schools natin sa buong bansa, walang mga principal. Ang tanong po natin dito, ano po ang impact nito pag walang principal ang isang eskwelahan?
Well, medyo hindi po ito makakabuti, no, dahil alam niyo pag wala po talaga tayong principal, no, na officially designated or officially appointed, no, at nasa plantilla. Siyempre, ang nakalagay po dyan ay yung mga tinatawag po natin O I C o yung mga T I Cs, mga teachers uh, in charge, no. At may ibang function po, no, itong mga mga kasamahan natin dito sa DepEd, may ibang function maliban doon sa pag-handle niya ng eskwelahan, ano. So hindi siya nakatutok, hindi niya nagagawa yung trabaho ng principal uh, na full time.
Mm.
No, at the same time ay uh, medyo para sa kanya career-wise precarious din yan dahil um, anytime pwede siyang tanggalin.
Mm.
Uh, pag may dumating po na qualified, no, o kaya merong uh, merong uh, uh, anyone, ano, na na mas gusto halimbawa sa kanya, no, na the same, no, na may lack of qualification, uh, halimbawa po, no, ito pwede siyang um, tanggalin, ano, doon sa pagiging uh, uh, school head.
DepEd, ah. Hmm. Ay.
School head pa rin naman po ang tawag diyan, ano, uh, Kong Erwin.
Pero, uh, ang tanong natin dito, Sir Benjo, ay uh, uh, ano kaya ang dahilan? Uh, ito ba napag-aralan na ba ninyo? Ito ba uh, sinisilip ninyo ng inyong koalisyon? Bakit nagkakaganito? Is it lack of funds ng DepEd or lack of qualified uh, teachers to be principals? Or uh, what is the problem?
Mm.
Where, where's the problem, sir?
Uh, mukhang ano po eh, no, mukhang pareho po, no, kasi uh, although meron po tayong mga meron po sa DepEd, no, meron tayong National uh, Qualifying Examination for School Heads, no. Ito po yung examination na pag naipasa ng mga uh, takers ay pwede na silang ma-appoint, ano po, pwede na, yun yung isa sa, well, primarily yan yung qualification, ano po.
Mm.
Marami namang pumapasa, no, over the years po, no, uh, marami naman tayong uh, pumapasa, no, pero hindi pa rin sapat, no, doon sa pangangailangan natin na twenty-five thousand.
Mm.
Tapos uh, syempre meron din pong usapin yan, ano, ng distribution. Maraming pumapasa sa ibang uh, sa isang region halimbawa, no, doon naman sa iba ay uh, kakaunti. So mukhang kailangan pa rin natin itong ma-inventaryo, no? And uh, uh, siguro pinakamalaking usapin eh syempre, no, yung yung budget po, no, uh, para dito, no, kasi hindi naman yan uh, madaling gawin ng Department of Education kahit gusto ng DepEd halimbawa po, no. Uh, syempre uh, may mga consideration diyan po doon sa pagdating doon sa funds po.
Mm.
Okay.
Okay, sige.
Sir Benjo Basas, Chairman ng uh, Teachers Dignity Coalition. Maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo, sir.
Good morning po, uh, Kong Erwin at uh, Sir Aljo.
Thank you po.
Opo, tanungin natin DepEd, ano ba talaga ang problema?
Thank you po. Thank you. Oh, pondo ba?
Yan. Hmm.
O walang walang makuha ng mga qualified na mga teacher para maging principal?
Qualified. Yan. Oho.
Or wala nang gusto maging principal dahil maraming responsibilidad yet maliit ang sweldo?
Yan. Yes. Yan.
Oh.
Oh, magkano kay sweldo ng principal?
Eh, siyempre, mas, medyo mas malakas na yan.
Ah, tala. Ito mukhang principal to minsan eh. Nagbebenta na gema. <laughs>
Una, una ko nakita ito, kala ko teacher.
Ganon.
Oo. Dahil may dala mga bag, eh. May dala mga, may ruler pang dala eh.
Oh. Oh.
Ay, yun pala pagsukat ng mga damit. Sabi ko, ay, sabi ko, sastre pala ito.
Sastre. Ah.
Kasi may dala pang bag, yung bag niya.
Aha.
Tapos may dala pang notebook. Yung pala, yung notebook, yung kanya, oh, yung gold, Golden Gate.
Ay, sus. Aha. Listahan.
Yung pala doon niya nililista. Yung mga sukat.
Ah, lahat. Ah, sukat.
Tsaka may tape measure.
Aha. Ah, ito na.
Nasa linya, aha, si Congresswoman France Castro ng A C T Teachers Party List.
Yeah, si ano?
Magandang umaga. Kong France, Erwin Tulfo po at Aljo Bendijo. Live po tayo sa P T V Nationwide at uh, Radyo Pilipinas.
<laughs>
Good morning, ma'am.
Morning po.
Magandang umaga, Kong Erwin and Aljo at sa inyong mga taga-subaybay.
So po, ma'am.
Hmm.
Ma'am, alam niyo naman siguro itong kakulangan. Meron palang twenty-five thousand na public schools tayo na walang mga principal. Ah, uh, Kong?
Yes, tama ka, Kong Erwin, ano? So, ano yan, um, isa sa mga campaign ng natin yan dahil nga yung mga nilalagay doon sa mga ay sa mga pwesto ng mga principal ay mga O I C,
Opo. Mhm.
Hmm.
no? At saka teacher in charge.
Mhm.
At ang problema natin dito rin yung mga uh, yung mga gustong magprinsipal, pinahihirapan dun sa test.
Mhm.
Ah.
Yung national qualification for uh, qualification exam for school head.
Uh-huh.
So, ang daming mga bumabagsak na sinasabi ng DepEd na mga hindi qualified. Eh, samantalang nag, nag-T T I C na yan for ten years, twenty years,
Oo, oo, oo.
Mhm.
hindi pa sila binibigyan ng principal item.
Oo. Oo.
So, kulang ng principal item, mahirap yung N Q E S, at saka ito nga, masyadong bureaucratic dyan sa DepEd.
Exam. Mm.
Walang problema sa mga teacher natin, ma'am.
Ah.
Ganun po ba? Are you saying na uh, wala namang problema dahil kung gugustuhin, magka-qualify sila dahil ilang taon na sila nagtuturo.
Oo. Yes.
Tama po ba?
Yes, oo. Ang sabi ko nga, basta nakapag-T I C na ng ano eh, no, a minimum na five years, dapat bigyan na sila ng ano eh, bigyan na sila ng item for
Oh. Hmm.
Ayun.
principal.
Hmm.
Aha.
Eh ang DepEd, dinadaan pa nila sa napakahirap na test.
Mhm.
Hmm.
Kahit na nga fifteen years na nga yung teacher, bumagsak, ayaw nilang bigyan ng item.
Hmm.
Ah, meron na po ba kayong panukalang batas na alisin na itong mga ganitong klaseng sistema?
Hmm, saan po sila? Hmm, oh.
Siguro ito lang inaantay ng DepEd na kayo maghahain ng ganitong klaseng batas sa uh, Kong uh, France Castro.
Yes, Kong Erwin.
Hmm.
Sa Monday, no, Kong Erwin, mag, mag-co-author ka. Mag, magpa-file ako ng batas by
Opo.
Oh, eh, co-author ka daw.
next week para din
Opo.
Okey.
doon sa fill-upan na itong mga
Ay.
Oo.
vacant position ng mga principal,
Ayun.
Oh.
considering yung mga mga time, yung service na ng mga ng mga O I C at T I C.
Opo.
And ito pa ang malala diyan, Kong Erwin, ano,
Hmm.
Opo, opo.
yung uh, yung mga principal hindi binibigyan ng mga overtime pay.
Nako.
'Di ba? So sila mula alas singko, five thirty hanggang alas siyete andiyan sila.
Naku, naku, naku.
Dapat dapat talaga eight hours lang
Oh, si ma'am, oh.
Oo.
sila pero wala silang overtime pay.
Bagay principal. Oh.
Opo, opo, okey.
Eh, so, uh, you're saying, ma'am, kung gugustuhin talaga, kung aalis sila itong mga exam-exam na ito, marami pwedeng punuan yung mga...
Hmm.
Ang problema natin, ma'am, hindi kaya pag ginawa natin principal, maubos naman mga teacher natin, ma- makukulangan tayo ng mga teacher. For example, sa isang public school, eh, pag promote mo yung isa, baka makulangan naman tayo ng guro, ah, uh, Kong.
Yes, hindi naman. Um, actually talaga ng perennial yung kakulangan ng mga guro kasi ten thousand lang taon-taon ang hinahire.
O, sa bagay. Opo.
Dati kasi nag-hire sila mga thirty thousand, twenty
Oo.
Oo, oo.
thousand. So simula nung kay kay Duterte, naging ten thousand na lang yan at hanggang ngayon. Kaya
Aha.
Mm.
kailangan talaga mag-hire ng mga teachers, uh, bigyan ng item na itong mga T I C at saka mga O I C,
Oo.
Aha.
tanggalin na itong N Q E S na ito na nagpapahirap sa mga sa mga ano natin, ano, principal to be, at saka syempre bigyan sila ng overtime.
Oo. Oo.
Okey.
Sabagay, tama kayo, Kong. Maraming uh, dito sa amin lang kagad. Maraming nagtatanong kung paano makapasok ng mga teacher. Ang dami tayo nag-graduate taon-taon na uh, by ALJO na mga gagraduate na mga Bachelor's of Science in Education, Elementary
Hmm. Yung qualifications 'no, medyo mahirap, hmm.
Yes, oo, marami tayong
Education.
Mm.
teachers.
Pero, ang problema, wala mapapasukan na uh, conference.
Mm-mm.
Uh, ano kaya kung nga isabay nyo na doon sa panukalang batas ninyo na uh, mag-hire na mag-hire ng uh, mga teacher ang uh, DepEd? Pwede ba yun?
Yes, oo, pwede yan pero separate na bill yan, uh, uh, Kong Erwin, kasi other topic yan.
Ah, separate na. Opo.
Kaya dito tayo sa bill na ipapile natin sa Monday, yung fill upan yung mga vacant position ng mga principal at bigyan ng overtime pay yung mga principals.
Opo. Ah, uh, twenty-five thousand. Alright.
Okey, 'yan, mm.
Okay. Congresswoman France Castro ng A C T Teachers Party List.
Mm.
Maraming salamat, ma'am. Magandang umaga po sa panahon na binigay niyo po sa amin.
Okey, sige.
Salamat din, Kong Erwin.